Marami na akong pinagdaanan. Diyan to ba si Mercedes? Matapang kong hinarap ang magiging binang ko. Mercedes! Sino ba itong manliligaw mo? Ang paglabas ng aming panganay. <SANTA Maria> pa aquí, ang mortal kong kaaway. Ang undoy. Ang pagtanda ko. Pabawasan na naman. Pugi ka pa rin. Hmm? Pero, ito na yata ang pinakakinakatakutan ko. Pinakaiiwasan ko. Kaya ni sana ng puso ko. <sighs> Kaya ko pala. Hi, guys! Oh, napasalo kayo! na <laughs> Binigay ko na nga sa iyo yung kamay eh. Balato mo naman sa akin ng paa. <laughs>